Oo naman. Si Phenom yan, pare.
<laughs> Oo.
Number 2, pare, Jordan Ambassador, Nike.
Jordan Ambassador, oo, tama, tama.
Kailan lang nasa Greece eh, pare, di ba? Di ba? Hindi, kalimutan na ba natin yun, pare? Ano, sa akin si Kiefer, he will always have a place sa PBA. Lagi may lugar yan. Si, ano, money keeps on coming. Siyempre, hanggang ngayon, doon sa kung saan mang lugar siya nandun, Japan. Pare, he has a very solid image, solid player. He is a born winner, total package. Ano pa hahanapin mo?
Mm.
Kung baka sabi nga ni Coach Yeng Guiao, eh, wala ka na mahihiling pa pag ganitong klase ang player mo na yung typical na pare na tuturuan mo pa ba to?
Oo.
Merong kusa, may nag-iisip sa laban, oo, leader sa mga kakampi, good example sa mga kakampi.
Pati attitude mabait, ah. Oo. Yes, oo, ang ganda.
Bihira ito eh. Kaya, oh, sana ito, may his strive increase.
Role model 'yan.
Sana dumami pa mga Kiefer Ravena dyan at sana bumalik siya sa PBA. Sana dumating ang panahon. Yun lang pare, gustong-gusto ko tong bata makita sa PBA rin.
'Yan.